Hi guys, so meron tayong nabidyohan na mga cute na mga pasi ngayon. Ito yung kanilang nanay. So 15 yung anak, katapos 13 lang ang didi. So, napakabuti ng ganito na meron kang hayop na ganito. Malusog, mga buyag ng mga pasi. Sa dalawa, tatlo, yan o, 13 na ano. Pero ang iba, pinapasuso na lang sa didi. Hindi na didi ng nanay. Kasi 13 yung didi, 15 yung anak. Ang cute ng mga pasi. Yan. So guys, kung nagustuhan niyo po ang video ito, please paki-subscribe and like and share, comment and paki-click ang notification bell para lagi kayong updated sa akin mga video gagawin. So yan o, yan ang nanay. Ang bait ng nanay. Yan, yan ang kanyang mga anak. Ang galing. So kung nagustuhan nyo, huwag niyo kalimutan i-subscribe. Hanapin nyo sa aking YouTube channel, Tatay Gimmy Libreng Taho. Ayan, ang bait. Hanggang dito na lang po itong ating video. Huwag nyo skip ang mga ads para marami tayong matulungan.